bibi cause ang color uh, nang okay. color pink la yeah. red yellow yellow yeah langoring orange ah blue ah polo ah ano naman mo hi guys welcome to our video answer of button is magtagdagtag na og color yes no so, magpakilayan na kita so what's your name bibi what's your name O, oh, Toy, kaano ikaw sa loyo? Sunod, what's your name? Apple. Apelido? Eto Ah sunod. What's your name? Inami. In siya banal. Okay, sunod. Dinaldo M. Arita. Si Toy, sa loyo. So, ato sa roboton is, magsulti lang ka mo sa any kind of color. Yes! So, let's start. Ikaw yan ah magibig ka sa color uh, nang na, color pink Lah. are pink, La, aray pink. Yay! Yeah! na, ikaw, na <laughs> eh may pink na pakpak siya atras, atras. Yeah. Ay, no! ka matras atras na yeh pa yung salo Ikaw dyan po, give sang color. Why? White. White, ta, white, why? yung loyo. <laughs> Toyok ka tayo. Toyok, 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 toyok ka dito. Uh, ikaw nga yan likod. ikaw siya na. Give sang color. Violet. Violet. Yay! Ara! Clap ka mo nga yan. Ang chat. Yay! Ari. <laughs> <laughs> ikaw rin rin. Mga tagsang color. Orange. Orange. Yes! Ara, orange! Bakit siya rin rin? Okay, ang na. ng Okay O, ikaw okay. okay, na Na, ikaw color Color, give color Give color oh, yun na Ano yung color? O, ano yung color? Ano color? Sige na Black? Black? Ikaw, anay Ikaw, anay, na color yun? Nang color mo yung color Kang? Ano color? Pink? pink? Wow. Tawa na yung pink. Nakuha ng pink. Uh, no. Ka dyan, Color dyan, Paul. Red? red. red. Away ah, red dyan, Paul. <laughs> Huwag yan. Huwag siya <laughs> ang Paul. Pink. Ikay na. Uh, orange. Oh, anay wow. orange. Toyo. Red. Red? Why red? Blue. Blue? Why blue? <laughs> eh, eh. <laughs> Nako, give color yan ah. Blue, white blue. Toyo play, toyo play. Ambola. Mana Yellow. Yellow. Yay. Are yellow. Milo. Ay, bang let play, oi bang let play. <laughs> <laughs> Re. <laughs> Orendin oh, pas, Orendin tag, go to solo yo, go to solo yo. Re. <laughs>

Bye bye, then. bye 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 bye, bye, bye. <laughs>